Ang National Police Commission o NAPOLCOM bukas daw na tanggapin ang affidavits na nasa tanggapan ng CIDG. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Bea Piniza.
Kinumpirma ng National Police Commission na bukas ang kanilang tanggapan na tanggapin ang mga affidavits na natanggap ng himpilan ng Criminal Investigation and Detection Group nitong Hulyo. Ito ay matapos na matanong kung may kaalaman ba ang komisyon hinggil sa mga naturang ready-made documents na isinumite ng 10 individual na may kaalaman umano sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Ani NAPOLCOM Commissioner, Vice Chairperson and Executive Officer Attorney Rafael Vicente Calinisan, wala siyang natanggap na impormasyon at wala siyang kaalaman hinggil sa mga dokumentong ito. Anya, iba ang trabaho ng Department of Justice sa trabaho ng kanilang tanggapan. Kaya naman kung ang mga affidavit ay may kinalaman sa pulis, maaari anya itong idulog sa kanilang tanggapan. Kung sakali naman anya na wala itong kaugnayan o kinalaman sa pulis, ay mahalaga din anyang tignan ang relevance ng nilalaman nito.
Hindi ko po alam yung mga affidavit na yon. I think that is between the DOJ and whoever that person is. I don't know his name. Pero iba ho ang trabaho ng DOJ sa NAPOLCOM eh. So kung ano man yung story yon, kung may kinalaman man sa pulis yun, eh, welcome naman dito yun eh, affidavit na yun eh. Pero kung walang kinalaman sa pulis yun, syempre yung relevance nun, kailangan namin din silipin. So, I'm not aware of those affidavits. Meron naman iba siguro complainant doon sa, lumutang sila kung may gusto silang ipalabas na affidavit nila. Di naman sarado ang pintuan dito sa National Police Commission.
Nanindigan naman si Calinisan na sisilipin ng kanilang tanggapan ang lahat ng dapat silipin at mayroong kaugnayan sa pagkakasangkot ng 12 iniuugnay na pulis sa kaso. Wala din anyang isinasarang pinto ang komisyon at kahit ano pang ranggo ng sangkot na pulis ay kanilang sinisilip para sa ikareresolba ng kaso. Sa kanilang ikinakasang imbestigasyon naman ay wala anya silang sasantuhin at matatamaan ang dapat na matamaan nito.
Sisilipin namin lahat. Wala naman tayong hindi sinisilip eh. Lahat naman sinisilip. Lahat. Lahat ng tao na involved, iniimbestigahan. Wala kaming sinasarang pinto dito. Kahit ano pang ranggo nito, sinisilip namin dito. Tamaan ang tamaan.
Samantala, nauna naman na dito ay tiniyak ni Calinisan na ang mga pulis na isinasangkot sa kaso ng mga nawawalang sabongero ay pagbibigyan sa due process at pagrespeto sa kanilang mga karapatang pantao, kung saan nakahanda ang komisyon na pakinggan ang kanilang mga kasagutan hinggil sa kaso. Titiyakin din anya ng komisyon na lahat ng anggulo ay kanilang titignan at sisilipin upang mapaikli ang imbestigasyon at mailabas ang katotohanan sa lalong madaling panahon.
Yan muna ang mga updates mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Pinzan. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.